Magandang araw po sa inyo lahat mga idol. Ayan, nagbabalik tayo. Back to the future tayo. Ah, tapos ng holiday, balik tayo sa dating mga gawain, yung normal natin ginagawa. Ngayong araw ay magtotorta ako ng itlog. Ito. Ito yung naalala ko nung high school kami. Ito yung lagi na yung baon. Torta. Pag kayo lumamig na sa tanghali, napakasarap nito. Ito yung lagi niluluto ng nanay namin. Yan ang pangkar- pangkaraniwang baon namin nung araw. Itlog, hotdog yan. Tara, samahan niyo ako. Luto tayo! Nangitim na yung talong. Sabay na natin to. Pag ano, nagpiprito ako ng talong, ah, nagpiprito ako ng, nagtotorta pala ako ng itlog. Hindi na namin, hindi ako naglalagay ng uh, betchin. Asin lang. Ito ang pagbati.
Sana all.
Ayan, dapat binabati na maigi pagka itotorta natin. Para walang puti-puti. Dear Ate Charo, ito ang aking kwento sa tortang itlog.
Oh yes.
Wow.
Sa unang baitang ko sa sekundarya, marami akong naaalala sa tortang itlog. Sa unang araw ng pasukan sa eskwela ay fried chicken ang baon namin. Sumunod na araw ay tortang itlog na. Umaga, tanghali, hapunan, tortang itlog pa rin. Naalala ko nung high school pa ako. Ang baon lagi naming magkakapatid ay walang iba kundi tortang itlog. Kapag tanghalian na, nagpupunta kami ng mga kaklase ko sa cottage para mananghalian. Naghahanap kami ng mababang puno o di kaya umaakyat kami para doon kumain sa taas ng puno. Ay, sorry.
Ano ba yan, Boy Bimpo? Ang baho.
Masaya kaming kumakain ng mga kaklase ko. Usually, tortang itlog ang baon ko. Nagpapalitan kami ng ulam. Siyempre, tuwang-tuwa ako. Pork chop ulam nila at tocino. Nagbibiroan kami. Ate Charo, habang kami kumakain, lagi kong naaalala ang mga sandaling iyon. Kahit ngayon, madalas ko pa rin sila naaalala. Kasi laging masarap ang ulam nila. At sa pag-uwi lagi, sa pag-uwi lagi, sabay-sabay kami umuwi. I miss you so much, classmate. Hanggang dito na lang po, Ate Charo. Naway magsilbing inspirasyon sa iba ang aking kwento dahil sa tortang itlog. Paalam. Salamat, Ate Charo.
Yan, ito na po ang tortang itlog na may talong. Thanks for watching. Bye-bye.
Ito po si Charo Santos na nagpapaalalang ikaw ang bida sa kwento ng iyong buhay.
Dear Ate Charo, paano ba?